Hindi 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 sila, ayaw na lang pong tumira sa bundok kasi ano, walang walang na, aliw, yun po, yun.
Bundok. <laughs> Walang kasiyahan.
Walang kasiyahan.
Oo. Walang kaligayahan.
Ano, parang ibon lang ang naririnig.
Hindi masaya.
Walang maritisan.
Oo. Mm.
Wala, wala po.
Walang marites. Yan lang ang marites.
<laughs>
Walang mga marites.
Grabe oh. O saan ka pa? Nakabalikan na kami dito. Gaano ba kalayo yung lugar na kinal nila, ano namin, nilakad? Walang traffic. Walang traffic. Hindi pangit ang daan. Walang lubak. Kumpara sa ibang lugar. Oh. Dito lang yan sa Bohol. Tingnan nyo po, oh, ang ganda. Oh. Walang lubak. Oh. Walang lubak. Mm. Ganda ng lugar.
Yung chocolate so tingin-tingin, ano pa oh, kitang-kita pa.
Grabe, oh. Wala man lang ano ang ano. Oh. Ganda. Ganda ng daan dito. O hindi lang natin alam kasi katulad ng parte ng ano, parte ng Bulacan, talagang maraming dumadaan. Dito wala naman ibang dumadaan, di ba?
Ah, yung mga boss sir, yung ano, pas,
Pa- papunta saan?
papunta sa ano bukid, yung pasayroan po dito, yung ano, maraming bus dito na madaan sir, yung kulay, kulay dilaw.
Mm-mm.
Yun po.
Ayan, bababa na tayo. Nakakatuwa eh.
Ito po yung tinae manok.
Ah, sa amin, bitukang manok.
Opo, bito.
Dito, tinaing manok.
Bituka, bituka ng
Bitukang manok sa amin. May ganito.
Ito pala tinaing manok.
Oh, ayan. Tinaing manok daw po ito. Tinaing manok.
Pili-pili.
Tinaing manok, Bohol, lubok. Lubok pa to?
malubok, lubok.
Hmm. Ayan. Tinaing manok. Ganda. Up, mamayang gabi, i-edit ko to at lahat to upload. Tapos delete. Kasi mapupuno ang aking ano yan.
Mamayang gabi di muna ako di ka kakalat. Ikaw na muna di.
Tapos,
Ano?
Maghanap ka ng chicks mo.
Gagala ako mamaya. Pakapaligo alas otso.
Bukas na naman ang gala natin for the last time.
Ay, hindi pa ako nakakahanap ng ano.
Ng chicks.
Lakad natin. Magbubuk pa ako.
dami, pag marami kang pera sir, ah, ang dami.
Naku, wag na. Siya na lang, sila, sila na lang nabuhay.